Hello, hello, hello. Good morning, good morning guys. Good morning dyan sa lahat. Good morning guys. Good morning. Muga pa yung mat ko. <laughs> Guys, gawa ko ng almusal. Almusal namin ng alaga. Ito ay gatas. Gawa ko ng almusal guys. Hindi ako makita. Gagawa ako ng almusal namin ng alaga ko. Ito po ay powder na chai, powder na tea. Yellow tea to. Ilalagay ko to sa gatas ng alaga ko. Hinahalo. Tapos, ito naman ay hair powder. Hair powder. Ilalagyan yung gatas. Tapos ito naman sa akin, Nescafe. Cheng. Oh. Kalahating kutsara yung Nescafe ko. Kasi, tapos dalawang kutsarang asukal naman yun sa akin. Ay! Disgrasya pa. Lagas pa yung ano. Ayan guys. Gawa ko ng almusal namin ng alaga ko kasi oras dito, 7:30 yung gising ko. Tapos maggawa ko ng almusal. Then, magluluto ko ng itlog. Guys, gawa kong itlog guys. Corn oil.
Parang nadumihan to guys. Ito guys, dalawang itlog. Sunny side up ko lang to. Aray ko. Asin. Huwag ka masyadong masusunog ka. Sunny side up. Tapos, nagtotoast ako ng tinapay. Ayan na guys, nasusunog na yung aking itlog. Susunog na yung itlog. Tapos, lalagyan ko ng tubig, init. Ayun. Tapos, ito guys naman. Itong ano guys, isang basong tubig. Ito ay lalagyan kong init kasi iinumin. Guys, maganda daw to sa katawan, sabi ng doktor.
Guys, sabi ng doktor, bago ka daw kumain ng almusal, uminom ka daw ng tubig na isang baso sa umaga. Yung maligamgam na tubig ang maligamgam na tubig yung iinumin mo kasi marami daw benefits yun sa katawan natin. One glass every morning. Ayun. Tapos nagtutost ako ng tinapay. Natapon na yung ano ko, yung gatas. Patay na kita itlog na ano ka na. <coughs> Diyos ko mio ah. Sinala ko lang yung chai, guys. Ito na ang aking itlog. Ito na yung itlog ko, guys. Wow, nasunog ang tinapay ko.
Nasunog yung tinapay guys. Sunog ba yan? <laughs> Sige guys. Sunog. Lagyan ko na lang siya ng cheese. Yung isa, itlog. May cheese to, tsaka itlog. Ayan guys. Hanggang dito na lang muna ako guys ha. Bye-bye. Bye-bye sa lahat. Maraming maraming salamat sa mga subscribe ko. Maraming maraming salamat sa mga lahat ng mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Tingnan mo na mamaga pa yung mata ko. Kagising ko lang kasi. <laughs> Ayun. Maraming salamat. Bye-bye. God bless sa lahat. God bless you sa lahat.